Sa bawat case file na nabubuksan, may isang kwento ng misteryo. At ngayon, bubuksan natin ang isa sa mga pinakakakaiba. Ito ang kaso ni Bryce Laspisa, isang nineteen years old na college student na sa isang gabi, bigla na lang naglaho. Ang naiwan lang niya ay isang sasakyang nakabaliktad at isang tanong na hanggang ngayon, wala pa ring sagot. So simulan na nating sundan ang mga huling yapak niya. Okay, isipin niyo to, ika-trenta ng Agosto, pasado alas dos ng madaling araw, madilim, tahimik. Tapos sa liwanag ng flashlight ng isang pulis, may kumikinang na metal. Isang Toyota Highlander, baliktad sa gilid ng isang liblib na daan malapit sa Castaic Lake, California. Ang makina, malamig na. Yung katahimikan, hindi siya payapa eh, nakakakilabot. At nang silipin ang loob ng sasakyan, dito na talaga nagsimulang maging weird ang lahat. Andun ang wallet niya, ang cellphone, pati ang laptop. Lahat ng mahalagang gamit na kailangan mo sa buhay, nandoon, parang hindi ginalaw. Para bang tumayo lang siya, lumabas ng kotse at naglakad palayo sa sarili niyang buhay. So ito na yung unang malaking tanong sa investigation, di ba? May sasakyan, malinaw na may nangyaring crash, pero yung pinakaimportanteng piraso ng puzzle, yung driver, wala. Nasaan siya? Para masagot yan, kailangan nating i-rewind yung tape. Kailangan nating balikan ang huling apatnapu't walong oras ni Bryce Laspisa. Kasi dito, sa bawat desisyon niya, bawat kilometrong minaneho niya, may mga clue na may mali, may malalim na mali.
Nagsimula ang lahat sa isang simpleng paalam. Alas nuwebe ng gabi, Agosto twenty-eight, sabi niya sa roommate niya, "Uuwi na ako." Pero ayon sa roommate niya, yung tono niya, blanko. Walang emosyon. Tapos, tumawag siya sa nanay niya. Sabi, "Mom, may kailangan tayong pag-usapan." Pero hindi niya sinabi kung ano. At imbes na magmaneho pa uwi, sa hilaga, inikot niya ang manibela patimog, papalayo.
Pagsapit ng alas dos ng madaling araw, huminto yung kotse niya sa isang truck stop sa Buttonwillow. Dito may isang truck driver, si Christian. Napansin niya yung sasakyan ni Bryce, nakaparada lang sa gilid. Sa loob, isang binata, mag-isa at hindi gumagalaw. At dito, yung timeline, para siyang nag-freeze. Sampung oras. Isipin niyo yon, sampung oras siyang nanatili sa loob ng kotse niya. Lumipas ang madaling araw, sumikat ang araw, pero si Bryce, nakaupo lang. Nakatitig sa kawalan. Yung mga nakakita sa kanya, eto yung description nila. Parang na-hypnotize, tulala. Para daw siyang nandun physically, pero yung isip niya, wala, nasa ibang lugar. At sa isang investigasyon, yan ang isang malaking-malaking red flag.
Sa mga tawag niya sa magulang niya, ang sinasabi niya, "Pagod lang ako, pauwi na rin ako." Pero yung G P S data ng sasakyan niya, ibang-iba yung sinasabi. Imbes na dumiretso, ang ruta niya ay paliko-liko, paikot-ikot papunta sa isang remote na lugar, ang Castaic Lake.
At eto, alas otso ng gabi. Eto na yung huling patunay na meron tayo. Isang malabo at grainy na kuha mula sa isang security camera. Ang sasakyan niya, lumiliko papasok sa isang madilim na dirt road. Pagkatapos ng frame na to, wala na. Para siyang nilamon ng kadiliman. So mula sa isang abandonadong sasakyan, ang kaso ay naging isang malawakang search and rescue operation. Yung mga burol at lawa ng Castaic, para itong naging isang higanteng mapa at kailangang hanapin ang isang nawawalang tuldok. Ang tanong na lang, saan sila magsisimula? Pinakawala ng mga K nine units at nagkaroon ng lead. Mula sa driver's seat, nakuha nila ang amoy ni Bryce. Sinundan nila ang trail pababa patungo sa lawa. Papalapit sila ng papalapit sa tubig. At pagdating mismo sa pampang, biglang tumigil. Nawala ang amoy, naglaho. Kasunod niyan, sinuyod ng mga divers ang ilalim ng lawa. Ginalugad ng mga drones ang kalangitan. Lahat umiying, walang nakita. At pagkatapos ng ilang araw ng paghahanap, ito yung final report. Walang katawan, walang bakas ng dugo, walang kahit isang footprint sa lupa, walang damit, walang kahit ano. Paanong nangyari na sa isang lugar na puno ng ebidensya ng aksidente, yung ebidensya ng tao mismo, zero? Kapag ang physical search ay nauwi na sa wala, kapag wala ka nang mahanap sa lupa o sa tubig, ang imbestigasyon ay lumilipat sa mundo ng mga teorya. At dito, napakaraming posibleng sagot. Okay, teorya number one. Baka naman sinadya niyang mawala. Naglakad lang siya palayo para magsimula ng bagong buhay. Pero isipin mo, sino ang magsisimula ng bagong buhay na walang wallet, walang I D, walang cellphone? Paano ka mabubuhay? Hindi ba't parang hindi tugma? Pangalawang teorya, at ito yung masakit isipin, ay suicide. Yung kakaibang kilos niya, yung pagiging tulala, pwede itong ituro doon. Pero kung totoo man yan, nasaan ang katawan? Hinaluhog na nila yung buong lawa, yung bawat sulok ng lugar na yon, walang nahanap. Pangatlong teorya, foul play. Ang senaryo, lito si Bryce pagkatapos ng aksidente, tapos may humintong sasakyan para tumulong, pero may masama palang balak. Possible yan, di ba? Lalo na sa isang madilim at liblib na daan. Pero walang kahit isang witness, walang kahit anong ebidensya ng ibang tao sa crime scene. At yung huli, at para sa marami, ay ang pinakaposibleng paliwanag sa kilos niya, isang matinding psychotic break. Posibleng dahil sa puyat at sa gamot na iniinom niya, nalito na talaga ang isip niya. Ito ang nag-e-explain kung bakit siya sampung oras na nakatitig sa kawalan. Pero sinasagot lang nito ang tanong na, bakit? Hindi nito sinasagot ang tanong na, naasaan? Mahigit isang dekada na ang lumipas. Ang mga litrato sa case file unti-unti nang kumukupas. Pero yung tanong, nananatiling matingkad at sariwa. Nasaan si Bryce Laspisa?
Ang kwento niya ay isang paalala na minsan ang isang daan ay hindi lang patungo sa isang lugar. Minsan, patungo ito sa isang misteryong walang katapusan.